Sinabi ng Philippine Air Force, PAF, na tatlo sa FA-50 PH light jet fighter nito ang naglunsad ng air patrol kasama ang United States Pacific Air Force B-52H heavy bomber sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ang tagapagsalita ng PAF na si Colonel Maria. Sinabi ni Consuelo Castillo na sakop ng air patrol ang 90 nautical miles kanluran ng Candon, Ilocos Sur at 50 nautical miles hilagang kanluran ng Lubang, Occidental Mindoro. Tatlong FA-50 ng PAF ang ginamit, kasama ang isang B-52H bomber aircraft mula sa US counterpart, dagdag niya. Ang aktibidad na ito ay isinagawa sa ilalim ng ikatlong Maritime Cooperative Activity, MCA, sa pagitan ng Pilipinas at US na nagsimula noong ika-9 ng Pebrero. Ang unang MCA ay ginanap noong Nobyembre noong nakaraang taon at ang pangalawa noong Enero. Sinabi ni Castillo na ang MCA ay naglalayon na palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at ng kanilang mga katapat sa US, na nagpapataas ng interoperability sa pagitan ng dalawang Air Force. Sa aktibidad na ito, binibigyang diin ng PAF ang kanilang pangako at kahandaang suportahan ang pagsisikap ng AFP sa pangangalaga sa pambansang teritoryo, at mga karapatan sa soberanya, at pagtataguyod ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon, dagdag niya.